Maliban sa madalas tamaan ng iba't ibang sakuna gaya ng mga bagyo at lindol, parehong nahaharap sa panggigipit ng China ang Pilipinas at Japan. Sa East China Sea ang Japan, West Philippine Sea naman ang Pilipinas. Kaya ang dalawang bansa lalong pinapalakas ang alyansa. Mula sa ODA o Official Development Assistance kung saan nagpapautang ang Japan para sa mga proyektong infrastruktura at edukasyon, may alok na rin itong OSA o Official Security Assistance. Sa ilalim ng OSA, tutulong ang Japan na madagdagan mga defense equipment ng Pilipinas. Kabilang dito mga coastal radar systems at patrol vessels na layong palakasin ang maritime surveillance ng Pilipinas.
We have other radars in existence, but the problem is that we have to integrate all of this together so that we can get a whole picture, a holistic picture of the territorial waters, as well as the waters up to our exclusive economic zone.
Ayon pa kay AFP Chief Romeo Brawner, pinag-aaralan din na isama ang dagdag ng mga eroplano at barko. Mahigit sa isang dosenang Coast Guard patrol vessels, kabilang ang dalawang pinakamalaking barko na nagpapatrolya sa West Philippine Sea, ay galing sa tulong ng Japan. Ang Pilipinas kasama ang Malaysia, Bangladesh at Fiji, mga bansa na unang makikinabang sa OSA program. Inaasahan din na sa pagbisita ni Prime Minister Fumio Kishida, paplantsahin na ang bagong kasunduan ng Pilipinas at Japan, ang Reciprocal Access Agreement o RAA. Para itong VFA kasamang Estados Unidos at SOFBA na kasama naman ang Australia. Sa ngayon kasi tanging Amerika at Australia ang pinapayagan na magdala ng puwersa at kagamitan sa Pilipinas bilang bahagi ng patuloy na pagpapalakas ng security at defense cooperation. Target na mapirmahan ng RAA bago magtapos ang taon. Oras na maaprubahan ito, mas madali nang magpadala ng mga sundalo at gamit sa kani-kanilang bansa ang Pilipinas at Japan.
We are hoping that the Visiting Forces Agreement will be signed already so that the Japanese forces can come to the country to train with us. And in the same manner, we can also send our troops to Japan to train with your forces.
Sa ngayon, tanging sa United Kingdom at Australia may RAA ang Japan. Pangatlo pa lang ang Pilipinas pag nagkataon. Sa kabila ng kanilang malagim na kasaysayan, tinuturing ng Japan ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakaimportanteng kaalyado nito.
Kahit na nilusob nila tayo before, no? Pero ibang panahon yon, ibang klaseng sitwasyon yon, iba yung gobyerno noon, iba yung mga geopolitics nung araw na ganon, no?
Sa ngayon, dahil nga sa sitwasyon at pareho tayong nakaharap ngayon doon sa isang napaka-agresibong bansa, no? Eh di tama lang na magtulungan tayo para sa sarili nating mga interest na nagtutugma naman.
Binabatikos naman ng China ang pagpapaigting ng alyansa ng Pilipinas at Japan. Ayon sa isang Chinese state media, nag-uudyok lang raw ng gulo ang Japan para palalain ang tensyon sa South China Sea. David Santos, CNN Philippines.